Ivana Alawi, tutulungan magkabahay ang lolo na mahigit 5 years ng palaboy sa lansangan dahil ninakaw ang gamit sa paghahanap buhay. Sa isinagawang social experiment ng artista at vlogger na si Ivana Alawi, nagpanggap siyang pulubi at buntis upang mahanap at matulungan ang mga taong may mabubuting kalooban. Sa di inaasahang pangyayari, bigla na lamang lumitaw itong si tatay at nag-alok ng 10 piso kay Ivana upang makabili ng pagkain. Agad namang pumukaw ito sa atensyon ni Ivana at ng mga netizen dahil kung sino pa yung walang-wala ay siya pa ang willing magbigay ng tulong kahit sa maliit na paraan, kaya naman naawa si Ivana at tinanong niya kung ano kwento ng buhay ni tatay. Siya daw si Jesus Paraboles, 59 years old at taga Bicol, nagtrabaho daw sa Manila bilang mason ngunit sa kasamaang palad ay ninakaw ang mga gamit niya sa paghahanap buhay, kaya naman pag-alagala na lamang siya sa lansangan at sinisikap mabuhay sa araw-araw, kung saan-saan lamang siya natutulog. Dahil dito labis na nalungkot at naawa si Ivana kay tatay, kaya naman nangako ang vlogger na tutulungan niya si tatay na magkaroon ng sariling bahay upang hindi na sa lansangan matulog. Napansin din ni Ivana na medyo may problema sa pag-iisip si tatay, kaya nangako rin siya na ipapatinggan ito sa espesyalista. Hahanapin din daw ng Miss Ivana ang mga kamag-anak ni Tatay Jesus upang makasama niya lalo na ngayong magpapasko. Ivana Alawi, tutulungan magkabahay ang lolo na mahigit 5 years ng palaboy sa lansangan dahil ninakaw ang gamit sa paghahanap buhay. Sa isinagawang social experiment ng artista at vlogger na si Ivana Alawi, nagpanggap siyang pulubi at buntis upang mahanap at matulungan ang mga taong may mabubuting kalooban. Sa di inaasahang pangyayari, bigla na lamang lumitaw itong si tatay at nag-alok ng 10 piso kay Ivana upang makabili ng pagkain. Agad namang pumukaw ito sa atensyon ni Ivana at ng mga netizen dahil kung sino pa yung walang-wala ay siya pa ang willing magbigay ng tulong kahit sa maliit na paraan, kaya naman naawa si Ivana at tinanong niya kung ano kwento ng buhay ni tatay. Siya daw si Jesus Paraboles, 59 years old at taga Bicol, nagtrabaho daw sa Manila bilang mason ngunit sa kasamaang palad ay ninakaw ang mga gamit niya sa paghahanap buhay, kaya naman pag-alagala na lamang siya sa lansangan at sinisikap mabuhay sa araw-araw, kung saan-saan lamang siya natutulog. Dahil dito labis na nalungkot at naawa si Ivana kay tatay, kaya naman nangako ang vlogger na tutulungan niya si tatay na magkaroon ng sariling bahay upang hindi na sa lansangan matulog. Napansin din ni Ivana na medyo may problema sa pag-iisip si tatay, kaya nangako rin siya na ipapatinggan ito sa espesyalista. Hahanapin din daw ng Miss Ivana ang mga kamag-anak ni Tatay Jesus upang makasama niya lalo na ngayong magpapasko. Ivana Alawi, tutulungan magkabahay ang lolo na mahigit 5 years ng palaboy sa lansangan dahil ninakaw ang gamit sa paghahanap buhay.
Sa isinagawang social experiment ng artista at vlogger na si Ivana Alawi, nagpanggap siyang pulubi at buntis upang mahanap at matulungan ang mga taong may mabubuting kalooban. Sa di inaasahang pangyayari, bigla na lamang lumitaw itong si tatay at nag-alok ng 10 piso kay Ivana upang makabili ng pagkain. Agad namang pumukaw ito sa atensyon ni Ivana at ng mga netizen dahil kung sino pa yung walang-wala ay siya pa ang willing magbigay ng tulong kahit sa maliit na paraan, kaya naman naawa si Ivana at tinanong niya kung ano kwento ng buhay ni tatay. Siya daw si Jesus Paraboles, 59 years old at taga Bicol, nagtrabaho daw sa Manila bilang mason ngunit sa kasamaang palad ay ninakaw ang mga gamit niya sa paghahanap buhay, kaya naman pag-alagala na lamang siya sa lansangan at sinisikap mabuhay sa araw-araw, kung saan-saan lamang siya natutulog. Dahil dito labis na nalungkot at naawa si Ivana kay tatay, kaya naman nangako ang vlogger na tutulungan niya si tatay na magkaroon ng sariling bahay upang hindi na sa lansangan matulog. Napansin din ni Ivana na medyo may problema sa pag-iisip si tatay, kaya nangako rin siya na ipapatinggan ito sa espesyalista. Hahanapin din daw ng Miss Ivana ang mga kamag-anak ni Tatay Jesus upang makasama niya lalo na ngayong magpapasko.